<laughs> Bing bing. Bing bing. Ah. Do, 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 do. Kagwapa ni Bingkay. Ang ganda ni Bingkay. <laughs> Ang ganda ng babaeng yan. Ay. Ang tangos ng ilong, walang retoke. <laughs> Walang retoke yan. Do, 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 walang retoke. Natural. Natural na ilong na. <laughs> Do, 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 do. <laughs> Bing? Bing. Okay lang ba ang babaeng iyan? Ay. Da, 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 da. Bing. Maliit pa lang ang sungay ni Bingkay. Maliit pa. Kusog ba na siya makaog asin? Di siya paratan. Bingkay? Kumusta man si Bingkay na babae na yan? Agaray! Mura mo siya nagtampo, guys, kay tagsara mo ko mga sa likod. Tagsara mo ko makipagkuan niya. Makipagdahay-dahay. Unlike before nga kanunay may magbanding, karon kay tagsa na lang, no? Bakit? <laughs> Huwag ka na magtampo, day, oy. Day. Day. <laughs> Day? Doy. <laughs> Dili magtampo ang babaeng yan, day. Ay. Do, do, do. Nakakapanggigil si Bingkay. Bing. Bingkay. Ala ilas Bingkay. Da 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 di da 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 don. Na guys, dirito ang kuan. Nahunlos ra gud ang gamay nga parte sa yuta. Ano siya. And ayun, tarungon na na siya. Butangan na siya og kining kuan, kanal. Butangan nag kanal para mas nindot bitaw ang dagan sa tubig para dili na siya bisag asa na siya. Naka diri mo kay ngadto na agi ang tubig tungod kay wala siya kanal. So pag nana siya kanal diri dapit, anyway, gikuan naman siya, gingari na siya sa engineer. Na naka-ready na sad ang mga bakal-bakal. Ah! Da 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 da. Ah! <laughs>